Magandang araw sa inyo mga kalapatids, Kuya Toybits, para magbigay ng update dito kay Mister Nakamura mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, pasensya na po at medyo matagal tayo, madalang tayo mag-upload ngayon dahil very busy po tayo dun sa kabila kay Mister Hideyunin. So dito tayo nag, ano, mag-update sa inyo ngayon. Ah, mga nakasalang na po yung mga ano, yung mga pang O L R next year ni pang next year ni Mister Nakamura. So papasilip ko po sa inyo yung mga naisalang. Yung mga pala pong na-iril ko na gray cell, hindi pala first ng Hiroshima. Second place lang po siya, nandito siya ngayon. Pero ang naglipad po, hindi si Mister Nakamura. Pero, <coughs> excuse me po, nandito, ibinalik uh, nung naglipad para i-breed. Andito siya ngayon. Papakita ko po sa inyo. Ang line-up niya rito, halos mga gray cell at saka mga scion. Saka meron pa mga iba. Marami rito pero konti lang. Maganda naman at konti lang ang kanyang pairing ngayon kasi sobrang hirap dahil mapapakita ko sa inyo, sinasapinan ng papel. Tapos pagka kada pasok ko, papalitan po ng papel kasi para daw ma-monitor yung dumi nila pagkakapit dun sa dyaryo. At minsan sinasubmit nila ron sa vet. Uh, tinitignan yung dumi kung may, an, may diferensya. Kaya masyado sila maingat dito mga kalapatids. Kaya konti lang po nakasalang dahil sobra po dami. Ang daming mga finisher na ibinalik dito sa loob. Kasi binabuyback pa ni Mister Nakamura yung mga finisher para hindi na nag, hindi na siya nagdadagdag ng mga kung ano anong breed, mga ibang breed. So papasilip ko po sa inyo, tapos dun sa kabila, puno po yung kulungan doon. Saka yung mga nandito, mga ilang piraso lang po, ilang ilang pair lang po yung mga nandito. Tara, pasilip ko po sa inyo. Yan mga kalapatids, itong unang pair na papasilip ko sa inyo, ito po yung ano, nagkamali po si Kuya Toybits, kala ko number one, number two pala kasi nandito kanina yung kasama ko. At umalis na, tinanong ko, ah, pumunta ng Kansai Airport, meron naman, meron na naman susunduin na kalapate. So ito, yung gray cell po yan, dito po pinanganak yan, anak po nung uh, imported, ayan po yung nag second place. Tapos eh, ayan, pare sila may sensor. Oh. Ito rin, hindi ko na alam kung anong place tong brown na to. Uh, Scion po to. Kasi meron din siyang color coding, kaya alam ko rin yung mga ibang breed dito.
Ito, meron din po rito sa kabila. Brown uli. Talagang pinaparami niya yung sayon niya. Kasi ang sayon po rito, dalawa ang imported. Ayan o, oh, tsaka itong blue bar na naka-sensor oh. Ayan, brown uli. Dito sa baba, brown uli, tsaka black. Ayan, tingnan nyo. Pansinin nyo yung color coding po ng mga brown, puro orange. Kasi yung original na scion is orange. Orange din yun nandito sa kabila. So ito, brown uli. Pangatlo, pangatlong pair. O, orange na naman yung ano niya, yung color coding band niya. O, ayan, pakita ko sa inyo. So, iisang lahi. Ayan, o, kulay orange. Napansin niyo po yung kabilang paa niya. Yun, orange. Ito, ito, hindi niyo nakita. Pakita ko to. Yung kabila, yung baba, nakita niya, orange. Ayan, o. So, iisang lahi lang. Ito naman yung nanay nung nag second place. Na, ito yung imported na ano niya, na gray cell. Pinarisan niya ng brown pero hindi ko lang alam kasi walang nakalagay na orange. Pero iba po yung singsing niya. So ibig sabihin imported to, imported to. Imported yung brown, imported yung gray cell, pero hindi ko alam kung anong lahi nitong brown na to. Kasi wala namang kulay orange yung band niya, ay ano niya, kabilang paa niya. O wala, double ring kasi. Hindi natin alam kung anong breed yan. Basta yung nalalaman ko lang, ayun ang sinasabi ko po. Ayan, ito si ano, ito yung checkered, ito yung nag-anak ng ah uh, ng ano, ng checkered na, na nagpairs naman. Ito si Sky. Ito naman, cross siya dahil orange, ah uh, anak siya nung ace bird ni Mister Nakamura na na-cross dun sa brown. Pero ang tatay nito white flight, mana siya sa tatay. Papakita ko mamaya yung tatay nito. Pero yung ano niya, color coding ba niya is orange. Yan. So ito lang, one, two, three, four, five, anim lang dito, mga, mga kalapatids. So nandun yung papakita ko sa inyo, papasilip ko yung nandun sa kabila. Tapos na po tayo maglinis. Ngayon nandyan na, may pagkain na sila, palalabasin na natin.
Yan. Mga babae lahat yan, mga kalapatids. Mga hen. So, palabasin muna natin itong mga kak. Dito, wala nakasalang. Wala, wala nakasalang dito. Buti naman. Kasi pag may nakasalang, napakahirap. Palabasin natin to. Kak. Itong dalawang brown na naihalo sa kabila. Yan. So, lalabas tayo mga kalapatids. Uh, tapos na tayo. Papasilip ko sa inyo nandun sa ano. Nandun sa loob ng building. Ito na yung mga neto, yo. Nag-aabang ng ayuda. Eh. Wala. Nasasanay kaya ang dumi rito, oh. Pangit tignan pag marumi yung... So, pasilip ko. Ay, dito pala yung pagkain. Kami, balik na. So, ito. Pakita ko sa inyo yung mga nandito. At yung kanina pong naka-orange na van na white flight, ito po yung tatay niya. Ayan, yung unang dating ko rito, ito yung pinasikat ni ano, na nag number one sa one thousand kilometers na one loop race dito sa Japan. Yan, hindi nawawala sa line-up yan. Kada may breeding si Mister Nakamura, kasali lang yan, parati nakasalang. Ito, naka-sensor din tong black na to. Ito, Morris Gordon din to, pero hindi galing sa amin. Direct. Yung magulang nito, direct kay sa pinagkunan niya doon kay Morris Gordon. Ito, brown na naman, oh. Ayan, orange na naman mga kalapatids yung, yung ano niya. Ibig sabihin, sayon din to. Oh, kulay orange din yung van niya. Tapos, ito, cross, pero orange din yung nilagay. Ibig sabihin, yung isang breed nito, uh, sayon din. Yung isa, di natin alam kung ano. Pangalawa. Itong pangatlo, ayun, oh. Sayon din yung hen. Hen yan, yung brown. Tapos itong pares niya, yung checkered. Pangatlo. Ito po yung pangapat. Brown na naman. At saka blue bar. Kada lahat ng brown dito, puro sayon. Ah, malapit na mga itlog to. Medyo na late siya mag-breeding ngayon.
Palagay ko yung pares nung ano kanina, yung gray cell, anak niya to. Kasi ang sayon dito na may dugong sayon, itong blue bar eh. Ayan o, nakakulay orange band. So dito na naman, brown na naman, na sayon na naman yan oh. At saka blue bar. one, two, three, four, panlima. Ito naman ang pang-anim natin. Isang black at saka itong blue bar, kulay orange yung band niya. So ano rin to, cross din to ng sayon. Ito at saka yung nandun sa taas, magkapatid. Yan, at saka ito. Yung blue bar na yan. Anim. O, ito. Yan, como nag-champ, nag-second place yung ano, yung gray cell. Ayan, nag, ano siya, nag-breed siya ng mga gray cell. Pangatlong gray cell na to, na nakasalang. Dalawa ron sa labas, saka ito nasa loob. Ayan. O, may dugong sayon na naman tong checkered, oh. Kulay orange eh. Ito naman, anak na imported na nandun. Bali, kalahi niya yung nag-second place. Ayan. So, ito ang last. Hmm. Ayan, may dugong sayon na naman tong blue bar na to. Kasi yung sayon niya na brown, pinera niya ng blue bar. Minsan blue bar ang kaper, minsan naman white flight. Yun. So, bali, six, seven, eight plus ilan dun sa labas. <clears throat> So, ayun po ang ano, nakasalang na ngayon. Sana wag nadagdagan. Ang hirap. Ang hirap mag-maintain ng ano, yung dyaryo ba nilalagay. Yan yung mga nito, yo. <clears throat> So hanggang dito na lang mga kalapatids at magpapaalam na si Kuya Toybits. Tapos na rin ang trabaho. Medyo mahabang oras natin ngayon kasi nga uh, nags, ano na, nagsalang na ng mga breeder. Pero nung walang makasalang, thirty minutes to forty-five minutes tapos na ang trabaho. Pero ngayon may nakasalang, naabot po tayo ng isang oras, isang oras at kalahati. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa walang sawang tumatangkilik sa YouTube channel ni Kuya Toybits. At saka I-follow nyo na rin po yung aking reel. Saka yun doon po sa aking page. So maraming maraming po salamat. Huwag po kayong magsasawa. Miski madalang tayo mag-upload, miski papano, meron din tayong paisa-isa na isisingit. Dahil nga sa sobrang busy si Kuya Toybits tong, uh, tong panahon na ganito, dahil nga yung ano naman, yung importation, hindi pa po nag-uumpisa yung Singapore to Taiwan namin. Ah, sa auction pa po yung mga pinadalang mga pigeon I D. <clears throat> Yun naman sa Pilipinas, ayaw pa po nila magbigay ng accreditation. Kaya, pero hindi pa rin po nawawala ng pag-asa si Kuya Toybits. Um, meron sigurong panahon lang na talagang uh, may uwi na natin ng mga kalapate. So yung sa mga naiinip, eh pasensya na, pati po si Kuya Toybits naiinip. At gusto ko na rin po magpahinga. Umuwi na po sa Pilipinas at kung maiuwi ang mga kalapate na galing po kay Mister Hideyunin, ah, magpo-for good na po tayo. So hinihintay ko lang po makapag <clears throat> biyahe na po tayo ng kalapate para maka-for good na po tayo. Sama-sama po tayo dyan sa Pilipinas. Ah, happy flying po tayo dyan pagka nakauwi po si Kuya Toybits. Maraming maraming po salamat. Huwag po kayo magsasawang tumangkilik sa YouTube channel ni Kuya Toybits. Arigato po. Salamat.